Binatikos ng mga ordinaryong Pilipino ang pagsisimula ng bentahan ng twenty pesos kada kilong bigas ng Department of Agriculture sa Cebu City. Pero paglilinaw nila, hindi ito dahil sa presyo, kundi dahil sa politika, politikal umanong motibo sa likod nito. Galit ang marami matapos makita ang mukha ni Marcos Junior sa packaging kahit pondo naman ng taong bayan ang ginamit para sa implementasyon ng naturang programa. Si Sheena Torno magbabalita.
Imbes na matuwa, ay nagalit ang taong bayan sa pagsisimula ng twenty pesos kada kilong bigas ng Department of Agriculture sa Cebu City. Ang dahilan, sa halip na magsilbing konkretong tugon sa kagutuman, ang programa ay tinawag na propaganda matapos ilagay ang mukha ni Marcos Junior sa packaging ng bigas, kahit malinaw na hindi naman galing sa sariling pondo ng Pangulo ang pambili nito. Hindi napigilan ng ilang netizen na maglabas ng saloobin kaugnay ng programa sa unang araw ng buwan ng Mayo. Kitang-kita raw kasi ang larawan ni Marcos Junior sa packaging na tila pinaparamdam sa mga tao na personal itong ayuda mula sa kanya. Pero malinaw, pondo ito ng gobyerno, buwis ng taong bayan at hindi mula sa bulsa ng Pangulo. Ilan sa mga komento ng netizens ay nagtatanong kung kandidato ba raw ang Pangulo, kaya't mukha niya ang nakapronta sa packaging. Habang ang iba naman ay kwestiyon ang timing ng programa, lalo't kasalukuyan ang campaign period para sa nalalapit na halalan. Kaugnay pa rin dyan, sinabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na hindi muna itutuloy ang nakatakdang bentahan ng twenty pesos na bigas sa mga Kadiwa outlet sa May two.
We do the actual selling on May thirteenth siguro.
Ngayong unang araw ng buwan ng Mayo nga ang tinakdang simula ng bentahan ng bigas sa Cebu City. Ngunit isang araw lang ito maaring bilhin ng mga consumer at tanging sa pamamagitan lang ng Kadiwa booth. Paano ba naman kasi isinabay ang programa sa panahon ng kampanya kung kailan ipinatutupad ng Commission on Elections o COMELEC ang ayuda ban? Ibig sabihin, kailangan humingi muna ng exemption mula sa COMELEC ang mga lokal na pamahalaan maging ang mga ahensya ng gobyerno.
Well, uh, as far as the COMELEC is concerned, no, hindi pa namin nakukuha yung approval uh, to do, uh, uh, the Cebu government has not yet gotten the approval to do the selling of twenty kilo rice uh, in Cebu. We do the actual selling on May thirteenth siguro ang target to. Kilo rice uh, in Cebu, uh, sa Cebu.
Dismayado raw si Laurel dahil maaantalang bentahan ng bigas at posibleng matengga na naman ang mga supply sa mga bodega.
Uh, but
Posibleng maapektuhan ang bilihan ng palay mula sa mga lokal na mga magsasaka. Gayunpaman, nasa twelve thousand na mga sako ng bigas ang ibinaba sa Kadiwa booth sa Cebu City. Sakaling maubusan ng stock sa unang araw ng bentahan at humarap sa aberyang logistics, may nakahanda raw na alternatibong solusyon ang kalihim.
From what I understand, may local stocks din ang uh, ang uh, Cebu na baka hiramin namin or uh, sa kanila and palitan na lang, or we, we, we can actually source out naman even sa local traders dun uh, sa mga sa Cebu or retailers, no, kung kinakailangan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.